Hello mga kababayan, magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Palambing naman po ng like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0. Tuligsain lang po natin itong mga kawatan sa gobyernong ito, lalong-lalo na yung mga demonyo, Satanas, Judas, mga kuratong ng mga walang iba na kung hindi pinagpepestahan ang pera ng bayan, lalong-lalo na yung mga nanunungkulan sa gobyernong ito, mga kababayan. Tuligsain natin sila hanggat mga pumutok ang kanilang ugat sa kanilang mga ulo, mga kababayan. Hanggang atakihin na sila, na sumabog na ang kanilang mga utak. Wala silang ibang ginawa kung hindi pagpiestahan ang pera ng bayan, mga kababayan. Tuligsain lang po natin sila, mga kababayan. Si pera po ng bayan ang nawawala sa atin. Trilyon-trilyon na pera na po ang nawawala sa bayan. And yet, ang gobyerno na presidente natin ito, wala siyang alam, mga kababayan. Yan ang bukang bibig ng ating presidente. Wala siyang alam. Pakinggan lang po natin itong press briefing ni Boying Remulla, mga kababayan. Kung ano lang ang maikakaso nila kay Martin Romualdez, mga kababayan. Tingnan lang po natin siya. Kung matutuwa ba kayo sa sasabihin niya.
Secretary Singson and Justice Reyes. And it's some of it can be attributed to gross inexcusable negligence, if I'm not mistaken. <clears throat> Being the Secretary of Public Works, it was his job to make sure that things happen properly. I think that's one of the recommendations is really to charge them <coughs> with gross inexcusable negligence. The same case that will be filing against probably under study now, <coughs> the Speaker of the House, former Speaker of the House,
Yun lang ang kaya nila ikaso. Gross of negligence lang, mga kababayan. Ang ikakaso kung sakasakali kay Martin Romualdez. Papayag ba kayo, mga kababayan, na lumalabas dito ang talagang nakakaalam lang si Zaldy Co? Ha, mga kababayan? Hindi ba tayo ginagawang tanga ni Boying Remulla, mga kababayan? Sa tingin mo kaya kayang gawing mag-isa ni Zaldy Co ang mag-insert ng trilyon-trilyong pera, bilyong-bilyong pera sa budget?
At pipirmahan ng kagalang-galang na Speaker Romualdez na wala siyang alam, ang magiging kaso lang kapabayaan, mga kababayan. Negligence lang ang kayang kaso kaharapin ni Martin Romualdez dahil lumalabas dito na wala siyang alam, ha, mga kababayan. Hindi kaya nagpapatawa si Boying Remulla dito, mga kababayan. Ako natatawa po ako eh. Bakit negligence lang? Gross of negligence. Dahil ang kausap daw, baka, pakinggan lang natin siya mga kababayan. Tuloy lang natin si Boying Remulla.
Martin Romualdez.
Sir, can you elaborate yung kay Speaker Martin Romualdez? Ano na po yung proseso natin? Ano na po yung hawak natin kung meron man na ebidensya?
Hindi kasi ano eh, when we look at the Zaldy Co cases, the whole pattern that happened, it was really Zaldy Co working with some senators that came up
Yon, pinapalabas nito ngayon. Ang kausap lang ni Zaldy Co ang mga senador. Bakit si Zaldy Co ba senador, mga kababayan? Bakit kausap niya senador at hindi naman yun ang pinagsisilbihan niya? Ang pinagsisilbihan niya si Speaker Romualdez. Parang ang labo po ng kasong ito, mga kababayan. Pilit na lang po talaga nilang pinagtatakpan si Romualdez at ang magiging kaso lang ni Romualdez ay ang negligence lang on kanyang trabaho, kapabayaan. At ang magiging kaso ni Zaldy Co, plunder at saka yung kausap niyang senador. Ay paano kung i-deny ng senador yan na kausap nila si Zaldy Co? O ang tinutukoy niya, dahil pumunta si Chiz Escudero sa opisina ni Zaldy Co, baka si Zaldy Co naman, si Chiz Escudero naman ang tinuturo nito, mga kababayan. Yun ang nakakano nito, para bang pilit po talagang inililigtas si Martin Romualdez. Ano bang kinakatakot nila kay Martin Romualdez? Dahil ang kasunod ni Martin Romualdez ay ang kanyang pinsan na si BBM, mga kababayan. Tuloy lang natin si Boying Remulla sa kanyang kahibangan, mga kababayan.
with the final version of the budget. And the plan was laid out there. If fingers do not point to the speaker, former speaker, as the leader of the House, he was responsible for the appointment of Zaldy Co. Although he was elected, although Zaldy Co was elected on the floor, everybody knows that it was the speaker's choice. That's why we have to hold him accountable for that. It's a novel theory. I know we're crossing the boundary of normal legal theory, but we have to stretch it a bit. We have to stretch it a bit. Kasi nga, damage, the whole government machinery And the Filipino people suffered damages due to the acts of Zaldy Co. And if there's nothing criminal about it, then it's negligence at least. We have to go there. We have to go that to that. We have to tread that path already. That nothing is excusable here. At the least, negligence should be charged against those who were responsible for their offices. Ano yan eh? Leadership principle yan eh. The buck stops with you.
Sir, meron ba tayong mga ipapatawag na mga tao na involved dun sa investigation naman po of, yan nga po, Speaker Romualdez, VP Zaldy Co, yung mga staff niya, paano po ba natin nakikita yun?
Well, we're trying to locate Guteza if he's going to go back to testify, but we don't know yet. We're looking at all the narrations as a whole.
Hello mga kababayan, ang hinahanap nila ngayon si Guteza. Kasi nga, si Guteza talaga nag-connect doon sa kanila. Kasi nga po, mga kababayan, kalokohan po kasi na sasabihin na naman ni Romualdez, negligence lang ang magiging kaso niya at kasi lumalabas ito, hindi niya alam. Ang kausap daw dito ni Zaldy Co ang mga senador. Totoo kaya ang sinasabi o nililigtas lang nila si BBM at saka si Romualdez? Mga kababayan. Yan lagi. Ang lagi kasi, yan nga nakakapagtaka kasi mga kababayan. Pag tuwing lumulutang ang pangalan ni Romualdez, marami yung naapektuhan. Isipin niyo naman po, yung unang lutang ng pangalan ni Martin Romualdez, ang Senate President pa, si Chiz Escudero. Ang Blue Ribbon Committee, si Senador Marcoleta. Nung sinabi ng Discaya, gusto nilang maging state witness, at tinanong ni Marcoleta na may affidavit sila, nakadala sila ng affidavit at pinasalaysay dun sa Senado, sa Blue Ribbon Committee na pinamumunuan pa noon ni Marcoleta. At nabanggit ang pangalan ni Zaldy Co at Marcoleta at marami pang 17 yata ang congressman or 7 na binabanggit ni Discaya. Ang sabi ni Discaya, gusto nilang humingi ng state witness. Tinanggihan nito ni Boying Remulla. Kasi kailangan daw muna, magsauli muna bago kuning state witness. Kaya nga sila nagtatalo ni Marcoleta at saka si Boying kasi nga wala nga sa batas yun. Ang gusto ni Marcoleta, kunin muna silang state witness pag yung testimonya nila, kung credible ba o makapag-convict ba ng isang tao, kukunin mo ng state witness. Pero wala sa batas ang pag-uusapan na magsauli ka muna bago ka maging state witness. Kaya doon sila nagtatalo. Nung panahon na yon, na natigil, napalitan si Chiz Escudero as a Senate President.
Napalitan si Senador Marcoleta sa Blue Ribbon Chairman. Sino ang pumalit? Yung Eat Bulaga Boys. Eat Bulaga Boys at saka si Pinky Lacson. Diba? Yung pumalit. Naging chairman ng Blue Ribbon Committee si Pinky Lacson at si Eat Bulaga naging Senate President. Unang question ni Marcoleta, bakit daw nag-check text agad si yung isang taga DBM ba yon na magkarga na kayo ng ano ng 500 million daw, di umano. Ayon kay Marcoleta yan. Nabasa. Oh. Ang sabi daw ni Lacson, hindi daw yun sa ano. Wag daw, wag daw, wag daw. Okay, hindi na. Okay. Nagpatuloy ang hearing ng Senado. Napunta yung Kongreso, ang mga witness doon sa Kongreso at nabulgar ang mga pangalan ng senador. Okay. Anong kaninong senador? Si Jinggoy at saka si Villanueva. Nung pagkapadala doon sa Senado, sa Kongreso yung mga witness, hindi nakabalik yung isa, yung na-contempt, si Bryce Hernandez. Nakulong sa PNP Custodial. Nirequest ni Marcoleta, wag doon. Bakit doon? Sa atin yon. Dapat ano natin yon. Custody natin yon. Bakit nasa PNP? Tinawagan daw siya ni Martin Romualdez na pwede wag nang ibalik sa Senado. Agad-agad pumayag si ano na wag ibalik, pero dinala sa PNP Custodial. Pinagtalunan sa Senado, dinala, binalik ulit sa Pasay City Jail. Hanggang sa dumating ang panahon na humingi ng tulong itong si Mike Bryce Hernandez na wag daw siya ikulong sa ano, gusto na niyang diyan na lang daw sa Senate makulong. Pinagtalunan din sa plenaryo. Ngayon, dumating ang araw ng hearing. Iba na ang chairman at wala na silang inimbestigahan kung hindi yung DPWH lang at saka yung babae na nagwi-withdraw ng pera doon sa DPWH. Kasi ginagamit yung kanyang lisensya. Hindi na nababanggit sila Martin Romualdez at ang mga congressman. Nagpatuloy ang hearing ni Panfilo Lacson at lumutang si Orly Guteza. Nung paglutang ni Orly Guteza, kinuwento niya lahat ang nalalaman niya na si ACT-CIS Yap, congressman na nag-deliver ng 46 na bag na maleta doon sa bahay ni Zaldy Co sa Villaverde.
Tapos, dinala nila doon sa bahay ni Zaldy Co, doon sa BGC. Pagdating sa BGC, iniwan yung 11 maleta at dinala yung 35 doon sa bahay ni Martin Romualdez sa Forbes Park. Ang salaysay na yon, may pinakita pang picture si Panfilo Lacson. Ito ba yung mga tao na itong sinasabi mo na nagkatugma doon sa sinasabi nila Alcantara at saka Bryce Hernandez, yung mga tao na yun. Ibig sabihin, yung testimonya ni Orly Guteza, totoo yun. Biglang nahinto ang hearing ng Blue Ribbon Committee. At nabalitaan na lang natin, nag-resign si Panfilo Lacson sa Blue Ribbon Committee. Bakit? Winasak ni Orly Guteza ang testimonya, ang script nila, mga kababayan. Yon ang nakakalungkot ng isipin. Tapos si Martin Romualdez, kakasuhan mo lang ng negligence of his office. <laughs> Hindi ka nagpapatawa kaya, Boying Remulla? Baka nagpapatawa ka naman lang, sir. Sabihin mo naman. Di ba, sir? Kawawa naman ng mga bayan yan ninanakawan ng pera. Ang Speaker of the House na pinakamalaking tao sa Kongreso, nagpabaya sa kanyang trabaho. Ay, paano yung mali-malitang pera na dineliver sa kanya, sir? Mr. Boying Remulla. Ano ang gagawin natin doon, sir? Negligence pa rin ba yun? Ha? Yan ang nakakalungkot sa'yo, sir. Nililigtas mo sila siguro. Hindi kaya? Ligtas na sila, BBM at Martin Romualdez. At ang madidiin, yung senador at saka si Zaldy Co, kasi pinapalabas mo rito na ang kausap ni Zaldy Co ay ang mga senador. Yon, mga kababayan. Kaya, nasa sa inyo na po yan kung anong magiging decision nyo. Mag-comment po kayo, mga kababayan, dyan sa comment section kung tama ba naging decision ni Boying Remulla na negligence lang ang magiging kaso ni Romualdez sa kanyang opisina. Diba po, mga kababayan? O, hanggang dito na lang po muna ako ulit, mga kababayan. Ako po ulit si Deo Durano TV 2.0. So, palambing naman po ng like, share, and subscribe to my YouTube channel, Deo Durano TV 2.0.